Mega love shout out sa lahat ng aking mga viewers, subscribers, silent viewers. Uh, itong video na to guys ay dito pala to sa labas ng PhilHealth. Parañaque na ata to. Tapat lang po siya ng Tanyag, Bicutan. Ayan po yung ano, Walter Mart. So, <laughs> ayan po yung ano, sinama, mga sinamahan ko sa pagkuha ng PhilHealth. Picture daw, picture. Yun pala ay naka-video. Maloko talaga yung anak ko eh. So, ayan po. Kasama-kasama po ako magkuha ng requirements.
So, hi guys! Sus, Diyos ko, ano ba itong itsura ko? Eh, nagtayuan man itong mga buhok ko. Parang gusto yata ito ipariban itong buhok na to ah. Nandito pala ako ngayon sa Estrelita Building. Ang hirap guys na pag may anak ka na uh, mga first timer ba na mag, uh, magkukuha ng requirements. Talagang sama-samahan mo pa. So, bago pala ako ano, maaga kaming gumising, pumunta muna kami sa Pag-ibig. Sunod, pumunta ako sa, pumunta kami sa PhilHealth. Sunod, nandito naman kami ngayon sa Alabang sa may Estrelita Building para magpa-drug test kasi ang dami, ang daming mga requirements, kompleto na, samantalang parang ano lang naman siya, um, working student, mag-aaral siya sa umaga, magtatrabaho sa gabi sa McDo. Dahil gusto niyang ano, magkaroon ng sariling income kasi meron siyang mga pangangailangan na hindi, na hindi ko naman kayang ibigay. Siyempre, dalaga. So, ayun po. Um, nandito ako ngayon. Sinamahan ko magkuha ng mga requirements para lang po makapasok siya sa kanyang trabaho ina-applyan. Dami pong requirements, kompleto na. Pati T I N number, drug test, um, siyempre yung S S tsaka Pag-ibig PhilHealth, yan naman talaga ang primary ng mga requirements. Uh, tapos meron pa silang kukuha pa ng um, magpa-x-ray pa, mag magpa-x-ray, tapos urine tsaka fecal. Yun naman talaga ang requirements para makakuha ng medical certificate at mayor's per, mayor certificate. So, yun lang po guys, share ko lang. Dito ako, naghihintay ako sa kanila kasi dalawa sila. Um, Nagbili pa ng face mask. So, yun lang po guys. Share ko lang naman ang aking lakad ngayon. Uh, pasensya na kayo sa iba kong or sa mga kaibigan ko mga vloggers na replay-replay na lang po sa mga video talaga. Hindi ako masyadong nakakapasok sa mga live ngayon kasi po uh, medyo busy po talaga. Medyo nabibusy po. Tapos, ang pinaka number one ko pa pong problema, no, sa totoo lang, <laughs> hindi pa ako sumahod sa YouTube pero ang cellphone kong dalawa susuko na. Yung isa sumuko na po talaga. Yun po kasi yung cellphone ko nasira. Yun kasi yung ginagamit ko dati sa kailangan ko pa yung watch hour na talagang uh, kahit lobat na siya, naka-charge siya na habang nag-L S, naglalagay lang ako ng electric fan para hindi siya manginit yun guys. Sumuko na po ngayon, hindi pa ako nakasahod sa YouTube. Tapos itong gamit ko ngayon, main channel lang na nakaano dito, wala itong mga ninja-ninja, hindi ko po talaga linagyan ng ninja, main channel lang. So ang nangyari naman po ngayon, mukhang susuko na rin tong cellphone na to dahil mabilis na siya malobat. Kaya na ano ako, uh, na hindi ako makaano ng masyadong makasupport. Yan sila guys. Oh, ayan sila guys. Ayan yung ano, mga kasama ko. Uy, Pigos, bilisan mo na. Ayan sila guys, ang mag-a-apply ng trabaho. Ayan si Pigos guys. <laughs> Si Jonami Mix Vlog. Dati, Jonami Mix Vlog. Ayan yung sama-sama ako magkuha ng requirements.
Kasi yung ballpen Wilson, meron ka?
Ayan. Tapos yung kaibigan niya.
Yung ano yung sa
Ako chaperon ako guys. So yun lang po guys. Pagpasensya niyo na yung buhok ko ha. Wala talaga akong suklay-suklay. Ang ganda naman ako. So yun lang po guys. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Ang ganda, gusto ko ganitong bahay.
Ayun na po yung dalawa guys. Oh. Nagpi-fill up na sila. <laughs> Yan na yan guys. Uh, yung kasama niya, kaklase yan ng panganay kong anak. So dahil magwo-working student din siya, kaya sumama rin siya sa pagkuha ng mga requirements. Sa hirap ng buhay ngayon guys, no, um, makakapag-isip talaga yung mga estudyante na may, may bakante namang oras na mag-working talaga. Mas masarap daw kasi kumita ng sarili nilang pera.